Mga kabarangay, ang topic po natin ngayon ay napakahalaga. Ito po ay may kinalaman sa venue na matatagpuan sa Section 409 ng Republic Act 7160. Pag-aralan po natin. Magandang araw, mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Sa video pong ito, gusto kong malaman ng mga punong barangay, ng mga Lupon Tagapamayapa members na bago maging epektibo ang Section 409, ito po ay yung Rules on Venue ng Republic Act 7160, kailangan munang malaman ang jurisdiction ng lupon ay dapat munang umiral. Meaning, alamin muna ng mga lupon tagapamayapa kung mayroon bang kapangyarihan sila para pagharapin ang mga may hidwaang partido para sa isang amicable settlement. Huwag pong kakalimutan lagi kung mayroon bang jurisdiction ang lupon. Mahalaga po ito kasi lagi po akong paulit-ulit. Mag-aaksaya lang kayo ng panahon kung kayo ay harap ng harap sa mga kaso na wala naman pala kayong jurisdiction. Ulitin ko po, ano ba ang mga requirements para malaman kung may jurisdiction ang lupon sa isang kasong dinala sa barangay? Siyempre, una, kailangan individual, natural persons, yung mga partido na may hidwaan. Pangalawa, yung kanilang residency, sila po ay residente ng magkaparehong bayan o lungsod. At yung pangatlo, yung subject matter ng kanilang dispute, kailangan po ay nasa ilalim ng o yung mga kasong sakop ng katarungang pambarangay. Mga kabarangay, ang sabi po sa Section 409 ng Republic Act 7160, Ito yung mga patakaran. Okay, number 1, ang mga alitan na kinasasangkutan ng mga tunay na residente ng parehong barangay ay dapat dalhin sa lupon ng nasabing barangay para sa mapayapang pagkakasundo. Number 2, ang mga alitan na kinasasangkutan ng mga tunay na residente ng magkaibang barangay sa loob ng parehong lungsod o munisipalidad ay dapat dalhin sa barangay kung saan aktwal na naninirahan ang inirereklamo o alinman sa mga inirereklamo ayon sa pagpili ng nagrereklamo. Number 3, ang lahat ng alitan na may kinalaman sa ari-arian, ito po yung real property, o anumang interes dito ay dapat dalhin sa barangay kung saan matatagpuan ang ari-arian o ang mas malaking bahagi ng nasabing ari-arian. At number 4, ang mga alitan na nagmumula sa lugar ng trabaho kung saan nagtatrabaho ang mga nag-aalitang partido o sa mga institusyon, ito po yung mga educational institutions o yung mga schools kung saan sila nag-aaral ay dapat dalhin sa barangay kung saan matatagpuan ang naturang lugar ng trabaho o ang nasabing paaralan. Ito yung tinatawag po na common workplace rule at saka yung common place of study rule. Mga kabarangay, para po sa inyong kaalaman din, meron po akong gustong sabihin dito sa video ito. Isang kaso na napagdesisyonan ng ating kataas-taasang hukuman. Ito po yung kaso ni Peñaflor versus Panis, matatagpuan sa GR number L-60083, October 27, 1982. Ang sabi po ng Supreme Court, dahil walang lupon na may jurisdiksyon upang pagpasyahan ang alitan sa pagitan ng mga partido, walang usapin o venue kung saan dapat dinggin ang reklamo na maaaring gamitin bilang dahilan. Ayun, Supreme Court na po ang nagsabi na kung walang authority ang lupon, walang kapangyarihan ang lupon para harapin yung mga kaso, hindi na dapat pag-usapan kung saan didinggin yung kaso. Mga kabarangay, ang tamang pag-alam o pagtukoy sa tamang venue ay isang kritikal na aspeto upang matiyak ang legalidad, patas na proseso at epektibong resolusyon ng mga kaso sa ilalim ng katarungang pambarangay. Kaya po, mga kapwa ko lupon, ginagawa na lang din naman natin itong trabaho ng pagiging lupon, eh di gawin na po natin ng tama. Okay? Kasi ginusto natin ito eh. So yun atin pong trabaho sa barangay na ginusto, ito po ay may kaakibat na responsibilidad, may kaakibat na pag-aaral, may kaakibat na pagtitiyaga, pasensya. Kaya po ang video ito muli ay paalala sa bawat isa na miyembro ng Lupon Tagapamayapa. At syempre, kasama rin ang mga punong barangay. Hanggang dyan na lang po muli, mga kabarangay, at ako po ay nagpapasalamat sa inyo sa patuloy ninyong pagtangkilik dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Salamat po.